For today's video ay nandito tayo sa aking farm kung saan ay magpuputol tayo ng mga dahon ng ating mga melon na nagkakaroon na ng sakit. Nga guys, i-flex natin yung ating uh, melon na kung saan ay nagkakaroon siya ng powdery mildew gawa ng mataas ang uh, moist dito sa aming lugar kapag ka umaga. Talagang nakikita nyo, oh, nagbabasa-basa pa yung kanilang mga dahon. So ang nangyayari, nagkakaroon sila ng mga fungi na katulad nito. Hindi tayo gagamit ng spray na gawa natin, so bumili na lang tayo dahil ito yung number one dito sa Japan. Ang gagawin lang natin guys kapag mag-i-spray tayo ng mga ganitong binili natin at hindi siya gawa, ay kinakailangan ay makulimlim, hindi maaraw kasi nakakasunog to ng dahon, or sa hapon. Kaya lang kahapon kasi hindi ko nadala yung aking uh, pang spray, kaya nga tayong umaga since maghapon ay makulimlim. At meron tayong ganito na kung saan ay gamitin natin at uh, pindutin nyo na lang sa link kung saan siya mabibili. Ang laki ng pakinabang ko dito guys, kaya bumili talaga ako ng sampung piraso nito kasi napakadaling mag uh, putol ng mga dahon. Lalo na kung yung mga kamay natin ay madalas nagdadagta kapag ka-direkto natin siyang pinuputol o pag gumagamit naman tayo ng gunting, napakabagal ng trabaho natin. Sa pagpuputol guys ng powdery mildew, ayan, kinakailangan ay dahan-dahan nyo lang yan para yung powder niya ay hindi sasabog at mahahawa yung ibang katabi niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kinakailangan ang mga melon natin at talong ay magkakalayo ng tanim kasi hindi sila pwedeng magsama dahil pareho silang prone sa powdery mildew. Simulan na natin at dito tayo nagsisimula sa ating dulong-dulong melon. Ayan. So dito sa kabila hindi sila masyadong powdery mildew, no? Hindi katulad dito sa kabila guys, mas madami. Kumbaga nasa tabi kasi sila ng tubigan at meron ditong tubigan ng uh, palay. Ayan. Kaya ang nangyayari, mas mataas yung moist na pum, uh, pumupunta dito sa ating taniman. So ang gagawin natin ngayon guys ay magtatanggal muna tayo ng mga dahon. So dito medyo okay-okay. At dumadami na rin kasi guys yung parang ladybug na kulay orange. Yan yung isa sa mga number one na problema ko dito sa melon dahil hindi talaga ako nag-i-spray sa totoo lang, hanggat maaari ayokong gumamit ng mga chemical. Kaya lang ay nagkakaroon nga sila ng powdery mildew. So kapag nagkaroon sila ng powdery mildew, apektado yung ating mga bunga. At ayan nga guys, meron na tayong isang bunga dito na nakikita natin. Ayan. At dalawa pa nga sila, no? So isa lang ang pwede nating buhayin dyan para lumaki siya at hindi sila mabansot. Kailangan meron kayong plastic bag na pagtatapunan agad pagkaputol sa kanya kasi yan yung para hindi na siya kakalat at kailangan ay dahan-dahan lang para hindi sumabog dun sa mga katabi nilang dahon. Ayan.
At usually, ang powdery mildew talaga nag-i-start sa ilalim kasi yan yung part na hindi sila masyadong nahahanginan. At sumisikat yung araw. Actually, ang schedule ay magkukulimlim lang. Pero nakita nyo, sumisikat yung araw. Kaya nagdadalawang isip ako kung mag-i-spray ako kasi baka madamage yung ating mga dahon. So, ayan, ganyan lang yung ginagawa ko guys. Ito meron, pero makukuha pa natin yan sa spray. Kasi minsan, pagka nasobrahan tayo ng putol, nagtatampo din sila. Ayan. Kaya lagi nyo sisiguraduhin kapag magtatanim talaga kayo ng melon ay yung uunahin yung isipin ay yung kailangan mayroong airflow dun sa lugar na pagtataniman nyo. Ayan, nakita nyo, lumuwag na rin siya at syempre hindi natin katulad ng pakwan na kinalat lang natin dito. Kasi ang melon ay merong mga powdery mildew na kung saan guys ay uh, kumakalat. Kaya kailangan ay diretso siya sa basura pagkaputol natin. At ang ginagawa ko sa mga insekto na to, ayan, hinuhuli ko yan. Nakakainis kasi inuubos nila yung dahon ng ating melon. Ayan, at sa kabila pa pala, hindi pa pala ako nag-spray. May dalawa pa palang pirasong melon doon. Ganyan na ngayon yung itsura ng ating mga melon. At next time ma-update ko kayo kapag may mga bunga na tayo. As of now, ito pala yung nakikita ako na may bunga guys. Yung iba ay puro babae, ay puro lalaki pa yung mga bulaklak nila. Ayan, that's it guys.